Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Malolos, Bulacan. Binabaybay natin ngayon ang MacArthur Highway. Pupuntahan natin yung launching gantry doon sa may Bulihan. Titignan natin kung mula ba nung huli nating pinuntahan, nausad na nga ba. So samahan nyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang launching gantry sa may Bulihan. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa may crossing ng Malolos, Bulacan. Paakyat na tayo ng flyover. Matatanaw na natin yung mismong station site ng Malolos. Titingnan natin mula dito kung ano nga bang view. Nga pala mga kabubuyog, kung hindi nyo pa napapanood, ngayon nyo palang nabisita ang channel ko. Naliparan natin yan nung nakaraang gabi. Nung minsan kasing nadaan tayo dito ng gabi. Ilalagay ko na lang yung link dito sa itaas kung gusto nyo makita yung view ng NSCR Malolos Station Site paggabi. So yan, nalaman natin na 24 hours pala siyang may mga gumagawa. So yan, hindi na natin siya liliparan ngayon kasi hindi natin makikita kung anong mga pagbabago niyan. Halos karamihan dyan, puro interior na lang yung mga ginagawa. So ang pupuntahan natin ngayon, yung launching gantry sa may Bulihan. Nga pala mga kabubuyog, maganda panahon. Wala pang epekto yung bagyong Pepito kasi maraming lumalabas na balita na super typhoon daw yung Pepito. Sana wag naman. And ang tinutumbok niya is yung Central Luzon. Kasama tayo doon. Kahit papano, isa tayo sa mga bayan na tutumbukin ng bagyong Pepito. So titingnan muna natin, bibisitahin muna natin yung launching gantry before nung bagyong Pepito. Titingnan natin kung ano bang nangyari or umusad na nga ba siya kasi nung nakaraan, kasi sigurado pag naglandfall na yung bagyong Pepito, yung mga gumagawa dito, yung gumagawa dyan sa launching gantry, eh maaantala kasi nga syempre umuulan, mahangin, delikado. Andito na tayo sa harap ng, nasa kanan natin yung munisipyo ng Malolos and nasa kaliwa natin kung matatanaw nyo, ayan ang launching gantry dito sa Bulihan, Malolos. So yan ang view dito mga kabubuyog. Lalapitan natin, titingnan natin kung nasa na nga ba siya nakapwesto. Ang una nga pala niyang nilatagan ay yung papuntang doon sa south side. Yung etong nasa north side, hindi pa ginagalaw. Pero may napansin tayo eh. Ayun oh, yung mula doon sa viaduct na manggagaling doon sa part ng Kalumpit and papunta dito, tinigil nila yung paglalagay ng SBG. So siguro magkakaroon ng cash in situ doon kasi pagdudugtungin niya yung dalawang magkahiwalay na viaduct. So yan ang launching gantry dito sa Bulihan. Eh natapos na yung mismong dinadaanan, yung kalsada, natapos na nilang lagyan. Tingnan natin mula sa itaas kung anong view ni Bubuyog. Bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin tong launching gantry dito sa may Bulihan. Kung mapapansin nyo yung mga kokross, hindi na masyadong naantala yung traffic unlike before na yung mismong main road nila, yung palabas ng MacArthur Highway, eh talagang nahihinto. So ngayon, ito yung nakita ni Bubuyog nung lumipad. Yung parte na yon naiwan kasi siguro lalagyan ng cash in situ. Then papunta na siyang Malolos Station Site. Yun na, dire-diretso. And kung mapatatanaw nyo, may tao doon sa taas. Ayun oh, o may umaakyat. Yan ang nakita. Pero kanina, nung nandito tayo sa isang establishment na nagpaalam tayo, meron tayong nakausap, isang residente dito sa may Malolos Heights, etong subdivision na to. Nagkaroon daw ng problema dun sa part ng bahay niya. Nabayaran naman siya, yun nga lang hindi yata nasunod yung ano. And meron siyang naikwento sa akin. Dito daw, hindi ko alam kung yun yung cause ng delay dito sa paggawa kasi meron daw casualties. So hindi ko sure kung totoo kasi wala naman nabalita, wala naman nag-inform sa atin or wala naman nabalita dito sa Malolos na merong casualty dito sa isa sa mga empleyado ng contractor ng NSCR. So yun, inano lang sa atin, minarites lang sa atin ni sir na marami daw kapulisan nung isang araw doon banda, yan. Nasagasaan daw kasi nung heavy equipments. So hindi tayo makapag ano kung totoo, pero base doon sa kwento niya, nagkaroon ng casualty. Hindi ko alam kung yun yung cause ng delay. Pero nagkaroon naman ng pag-uusap yung pamilya. So yun ang kaganapan dito sa Bulihan. And bumagal nga siya. Ang expect natin noon siguro mga 2 to 3 spans na yung nalalatagan ng SPG. And isa pa nga pala, nagkaroon ng issue tungkol dun sa drainage kasi di ba nitong mga nagdaang araw, nag-uulan, ganyan. Part na yun, lumalalim. Katulad dito sa may Lungos, dito sa may pilahan ng tricycle, yung part na yun, lumalalim. And yung pang isa, ang inano sa atin ni Manong residente ng Malolos Heights na yung kalsada nga daw nila, yung main road nila, eh sira-sira na. Sabi ko naman, actually lahat naman ng dinadaanan na main road na nagko-cross yung mga heavy equipments, hindi pa talaga nagagawa, hindi pa talaga naaayos kasi from time to time, meron talagang dadaan ng mga heavy equipments dyan and masisira at masisira pa din. So siguro, ang sinabi ko na lang sa kanya is, siguro pag natapos yan, yung wala nang dadaang heavy equipments, eh uumpisahan na nilang gawin yung main road. Ang sinabi naman niya, pag daw ba eh natapos yung contractor, yung contract nila dyan sa NSCR, eh pag-aaksayahan pa daw ba nila ng time na gawin yung main road? <laughs> Napaisip din ako doon. Pero syempre, think positive tayo. Doon tayo sa positive side na yung contractor eh gagawin pa rin yung nasira nilang daan. Sabi nga ni sir na residente ng Malolos Heights, yun nga, kahit na pagmamayari ng PNR, kahit na right of way ng PNR, syempre, nagko-cross pa rin yung mga tao doon, yung mga private vehicles ng subdivision. Hingi pa rin sila ng compensation na magawa yung kalsada. Kasi yun lang naman yung road na pagtawid, paglabas doon sa mismong Malolos Heights, mismong subdivision. So yun, bukod doon sa nakita nating lipad ni Bubuyog, eh yun ang namarites ko, natolits ko doon sa isang residente ng subdivision na yon. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, gustong makinig sa mga marites ko, <laughs> eh, huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button, i-like, baka naman pwedeng i-share. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.